First day ko ngayon sa pharmacy. So, may sahod na tayo ngayon. Hindi na yung practicum. Kung saan ako nag-training, after ng practicum ko, inabsorb niya na ako. So, papasok ako ngayon first day na may sweldo na yung per oras natin. Dati kasi, di ba, yung part-time ko noon, nagde-deliver lang ng pizza. Tapos, walang per hours na sahod. Yung kung ano yung deliver at saka tip, yun lang ang kinikita ko. So, ngayon, pagkatapos ko mag-aral ng pharmacy assistant, ayan, meron na tayong panibagong part-time. Hindi ko siya gagawing full-time sa ngayon kasi kaya ko pa naman sa machine shop. Siguro pagka medyo matanda na si Uncle Boy, talagang hindi na kaya mag-machine shop. Doon na tayo sa pharmacy magpo full-time. So, see you guys and good luck. Good luck sa akin sa panibagong trabaho. So, yun lang. See you later. Ko rin mamaya ng sundin ko rin mamaya yung kapatid ko sa airport ng alas 11:30 ng gabi. Baka malate tayo sa trabaho. First day pa naman ngayon.
One thing I'll show you other thing. So when you sometimes fill the label, he didn't mark for the snap cap, but he gets the snap cap. Snap cap means need to break it down.
Just remove the
Okay. Yes, Don.